Grabe, ang laki talaga ng plantation ng mga ahos dito sa Taiwan.
So this is my first time, mga katips. For today's video, punta po tayo sa plantation ng mga ahos.
At siya pala isa sa aking mga boss. Sabi niya sa akin, ang trabaho ko doon is mag-spray ng mga damo. While bumabiyahe kami, nakikita ko yung mga magandang tanawin, mga plantation po ito, iba't ibang uri ng mga halaman, mga vegetables, fruits, pero karamihan nila itatanim dito, mga tips, is mga vegetable talaga. Ang napakaganda talaga dito sa Taiwan, mga tips, is very organized po yung kanilang mga plantation, iba't ibang uri ng mga tanim.
And so
finally, mga tips, nakarating na rin kami sa plantation ng mga ahos.
Unang-una,
tinuruan muna niya ako. Siya po muna niludemo kung paano mag-spray. Yung tinuturo niya sa akin kung paano magtimpla ng para spray. At bawal daw tamaan yung mga tanim, kailangan may distansya talaga. Ayan, ako naman po yung magtimpla sa para spray. Unang-una, nilagyan ko muna ng tubig. Kailangan talaga lagyan muna ng tubig bago yung mga panimpla ng mga spray. At ilagay ko is kalahati lang po. At alam nyo ba, mga katips, na doon sa Pilipinas na tinatrabahuan ko ng dragon fruit is never kami gumagamit nito.
Always
lang kami nagmamawer doon. Always mo talaga i-memorize yung mga panimpla para hindi mo malimutan. At doon sa Pilipinas, one time lang kami gumagamit ng spray pag season pamabulaklak ng mga dragon fruit.
para
Madali lang naman sa akin magtimpla kasi nga nakasanayan ko na to sa farm. Dapat sakto at tama yung pagtimpla mo. Diyan sa atin sa Pilipinas, pag magpatay tayo ng mga damo is ginagamitan lang natin ng garod. Pero dito sa Taiwan, mga katips, ginagamitan nila ng spray. So napaka-easy at napakamadali. Sa opinion ko lang, mga katips, kaya ginagamit nila ng mga spray dito sa Taiwan kasi nga napakalawak ng mga farm nila dito. Kung gagamitan mo lang ng garod, kailan kaya ka matapos nito? Siguro hindi ito matatapos sa isang araw or mga higit pa sa isang buwan. Dito sa isang araw, matatapos mo na. Karamihan ginagamit nila dito sa Taiwan, ito talaga yung pampamatay ng mga damo. Napaka-easy lang, hindi ka mahirapan.
Pagkatapos, nilagyan ko ulit ng tubig.
At dapat punuin mo talaga, mga katips. Hindi tayo mahirapan sa pagkuha ng tubig kasi nga yung tubig is nasa gilid lang. Kaya pala hindi mahirapan yung mga farmers dito. Mapapasana all ka talaga dito. Ready na yung aking mga pang-spray, mga katips. So inom muna ako ng tubig. Kahit saan ako magpunta, mga katips, dala-dala ko talaga yung tubig kasi importante yan sa ating pangangatawan. At dapat huwag natin kalimutan magsuot ng face mask para sa ating health.
And so
po yan, mga katips, mag-spray na po tayo. Grabe, ang lawak talaga ng area ng plantation nilang ahos, mga katips. Madali lang naman to, maglakad ka lang ng maglakad. Unang-una, akala ko sibuyas dahonan to, mga katips, hindi pala. Sabi ng kapatid ko, hindi daw to sibuyas dahonan, ito pala ay ahos. Dahil doon sa Pilipinas, never ako nakakita ng dahon ng ahos. Dito ko pala makikita kung ano yung hitsura ng dahon ng ahos, mga katips. Ganito talaga yung gagawin mo, mag-spray ka, lakad ng lakad. Sabi ng amo ko, dapat huwag tamaan yung mga tanim. At sa wakas, mga katips, makakita rin ako pag mag-harvest namin ito kung anong hitsura. Unang-una, nalilito talaga ako kung ano to, ahos ba to or sibuyas dahonan. Kasi yung dahon niya flat, tapos sinalamoy ko, para naman siya sibuyas dahonan. Buti na lang nandyan yung kapatid ko, sabi niya sa akin, hindi yan sibuyas dahonan, oy. Nalilito ako sa kanyang amoy at saka sa kanyang dahon.
Ay, salamat, natapos ko rin, guys. So tinawag ako ng amo ko, guys, dahil ipapaspray daw niya itong area na to.
Yung nilalakaran namin, mga katips, is yan po yung kanal, pero malinis yan, yan ang ginagamit nila At alam niyo ba, mga katips, na dito sa Taiwan is libre po yung tubig nila pangdilig sa kanilang mga halaman.
ng mga halaman.
Hindi nila binabayaran, libre lang po yan. Sabi ng amo ko, dapat daw sprayan ko dito.
And
so ayan, mga katips, maraming salamat po. Dito nagtapos yung ating video. Thank you po. And don't forget to follow sa ating Facebook page, mga katips.